Natulog ako, tingnan.
Tinali yan, nata nila.
Nakatali na ko na.
Diyan Mark, dami tinali oh.
Yan ang pakurayan. Kaya nga gulat si Kuya Junjun, dalawang kilo ng pakilo at isang baldiwe.
Yung sa hiniwa tayo ng buslogan na isang banyera kanina.
Doon sa rakal sa pabig.
Balik na yun.
Okay na to?
Para maganda na to.
Kauli lang araw.
Kauli lang to.
Nilado na, ha?
Oo, kauli lang to.
Oo, kapo lang to.
Siksik mo muna lang dyan.
Sabi mo doon pa, nailado na yun siyang?
Ha?
Bagong dating.
Kaya nga dyan naman ulit, lilipat dito.
Pangulam na lang daw yun.
Ano?
May tali,
Tinali na naman.
Ibalik, balik ko nga, balik yan. Badak.
Pang balintawak yan. Kuya. Sa pahay niya nga.
Si Paya man eh, pa kuya.
Para sa balintawak yan.
Lipat oh. Wala sa reklamo.
Ano yun? Nailado na yung ano, buslogan? Ibalik mo dito, dito, dito.
Ama, tamas
Yan na, pang-ulam lang naman eh.
Map.
Yeah, pang-ulam nga nila.
Eh, bisa ka parebay.
Sorry.
Wano, biya masarandukan en kurakat. Paspas rat ko, paspas rat.
Oh. Sige, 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 iba, iba, papunta doon.
Ay,
Yan yung kapalit niya, yan yung kapalit niya. Hindi, yan yung kapalit niya.
hindi, hindi na ako maglista ng isa.
Oo, yun yung kapalit niya.
Huwag huwag mo na ipasok yung isa.
Ito, itong bago.
Huwag mo na itong ilista, Leo.
Hindi, napalitan yung isa.
Oh, palit na niya nga.
Kapalit
Lista nga eh.
Nilista yan?
Ito, Leo, ito.
Ilista. Ang
Yan, Leo.
Yan na lang ililista.
Umuwi ka ba kanina ba? Hindi, nag-kiss ka na, nagalit ka. Hindi. Wala.
Di ba, Gal? Gal!
Ah, Rumel.
Gal!
Maraming kaya, maraming pangalan. Ba, nagsambot na kita ito na.
Laglag.
Paano nakaari ka natin?
Sabi, loko-loko na si ba Aba.
Ano ba ito? Ano ba ito?
Sorry, Paliguan mo muna.
Ito, ito, ito,
Mag-isa niya lang dito sa kabilang bayro. Putang ina, mababaw, ana. Lukuhin niya pa yung sarili naman niya.
Para, para, para may medyo kami sa lahat. Mano, mano.
Ginawa na nga yung joker yan ah.
Oh, wala na tuloy yung Rumel.
Ito nga, hindi pa ito ipunta doon. Hindi, pangulam yan.
Kasalanan ni Bayaw niya yan?
Oo ah.
Ah, si Bayaw niya may kasalanan, Tyson.
Gatsuin ko sana, wala na. <laughs> Tumama ko na lang ginawa.
Ha?
Sa dahil mawagan, babaot.
Ay, ano? Kawayan. Ay, mga kawayan. Say.
Ayaw niya na dito magawa ng pakulo.
<laughs> Hindi na siya magsama. No? <laughs> Baka mababa ulit.
Huwag ka na magba, mag, mamaya magganto ka pa nila.
Dala siya kaagad eh.
Ikaw ba naman malaglag madaling araw? Wala siya ng kuryente yan.
Tsaka yung makina ng pakura. Putang ina yan. Hindi hindi madala.
Ba, laki salmon ni Buy Buy ah.
Sama tayo sa kilo boy. Kadya-kadya.
Ba, gamot dyan sa kilikili at oh. May pigsa.
Oh, pigsa. Pag lumako tayo bukas, wala maiwan talaga to.
Iwan talaga yan. At pag ginom na siya gano'n.
Oo.
May iwan ka, boy.
Yung galing na mamaya.
Aray mo. Putang ina bakit?
Lipit ka naman.
Bagsak na po.
Medyo maurili dito dito.
Pilit na lang kami nagbubong.
Ah, bagsak na yung pamupong.
Bagsak pa nila.
Kaya, galit sila.
Sama ka, Bong?
Bakit wala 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 magawa siya ng tutubusin ni Jeffrey? Bakit ayaw niya na ano tubusin ni Jeffrey?
Mawalan siya, girl.
Wala siya magawa siya.
Hindi, mawalan siya. Mawalan siya ng si Kipupong.
one hundred thousand na pala yata ang tamo ko. Paano?
Ay, kunti. Kunti na, wala
Pinagalitan niya sa alang kapon. Dalawang big na uli namin kalahati pa yung sira. <laughs> Dalawang big kami pa, dalawang big pa yung yelo namin. Pauwi, kalahati.
Ah, ano yun? Sira ba yun?
Isda.
Oo, dalawang big pa ilo.
Oo, dalawang big pa yung yelo.
Magaling kayo, maglado.
Wala
Ang hirap. Na, yan muna. Magaling kayo maglado, ha?
Mata.
Bong.
Ay, maglaot to. Dante.
Yeah. Bakit niya siya nagpundo niya? Sinalo sa punduan niya?
Nawala yung tali niya dyan, pundo niya.
Ayan, meron dyan.
Wala. Wala.
Bago, nawala.
Lubog-lubog na yun, yung umalis siya.
Wala na.
Diyan lang kanina ka. Kanina.
Yung kanina, yung...
Oo.
Lubog-lubog.
Sila. Sila.
Ay, makita siya dyan ni George, pagalitan din siya.
Wa, oh. Wa, pinagalitan niya yung kan.
Di paano, di pa yung, yung Hunter, ano? Hunter, si Hunter yata?
Hunter x Hunter.
Si Hunter na bangka.
Ati kagawad yun.
<laughs> Nakatali kat may tao ko, tinulo yung loob.
Gago ka na ipit na.
Ah, kami na kaya ba doon? Inihila, inihila namin yung kay Kagawad kayo yun. Sa
Sa Taga-Dukoy.
Taga-Dukoy.
Ha? Yan?
Meron na kanina.
Na kanina pa yun.
Kurenta. Oo, napalitan na.
Napalitan na yun.
Release.
Yung kanina, hindi nilista yun.
Para ko release malaki na yung
<laughs>
Maurilis dito ah, sa bodega.
No, no, sing single naman, tsaka yung naman. Nakita nga kaya apa dyan tayo, saka yung naman mo, nakita nga mo sa
Oo, oh, puro release.
Palit naman mo.
Yun yun, mas madali ngang dito.
Sa dali mapuno yung buslugan, oh.
Oo.
Piliin namin yung release para mabilis mapuno. Oh.
Hindi ulihin mo, hindi, bahala ka.
Oh, bahala ka kung sunod mo.
Sunod mo, ikaw naman nagbababa dyan.
Uh, release lang lahat yan.
Nagbili, nagbili ako ng Jonathan nga na taga-Bagyo.
Ba't ka, ano yan?
Taga, taga,
Ginaganyan nyo si Popong, dalawa na yan.
Binasa ka nila, hindi ka pa kasi daw naliko.
Naliko.
Pwede nga ipadala sa Baguio yung isda. Sa Portas. Ha?
Dito na yata muna to. Para malinisan niya, no?
Nagladya sa pinal?
Dito na lang, ha?
Ah, sabi naman si Tatyo, doon naman sa
Yung muna isang maliit.
Ito para hindi na pandarin diesel.
Yung muna.
Nangiliki, nakilikili na.
Live na bo, Ekon. Siyang diver dyan pag dito sa bangka, ibubuhay kaya kaya niya.
Nakilikili na.
Hiwa mo na ito, pangulam ng lian, Uncle Jun.
Ano yan? Martes?
Yata, Martes yata yan.
Martes.
Yes.
Okay, Biyernes, pwede na wala tayo. Biyernes, Sabado, Linggo. Ha?
Biyernes yan?
Oo.
Anong araw kayo?
Martes ngayon.
Naman.
Tatlong araw?
Kalma niya.
Tatlong araw?
Diretso man kalma pero sa ano malakas na dito. Palawan.
Oh, oo. Oh,
Baka gumanda ang presyo. Kumawi.
Basta bodega, basta yung nagilado, maganda yung si Carl sa gilado, wala, parang sinuka ng pati.
Paano ganun yung gilado?
Nilugaw-lugaw niya kasi yung takle niya nung bata siya. Si Born di hindi yan nilugaw.
Ito lang saya naman ko sa iyo yan, sa iyo yan. Ano niluwag, kinain ko lang.
Kain niya nga, hindi niya nilugaw.
Cards ng cards kat, ito naman saya naman ko sa iyo yan, sa iyo yan. Ano yun?
Nilambatan, nilambatan nga raw yun. Ako siling.
Hindi na re-ice kahit isang beses yun.
Ako siling.
Dati naman tayo hindi nag-realize.
Balikan lang.
Balikan lang naman yun.
Away pa kayo, sabi nga ni Cards, nilambatan yung isda na yun.
Basta nga pangit sa kanya na.
Nilambatan ni Cards yun, nilambatan ni Cards.
Pag maganda daw, hindi kanya.
Medyo, buti nga, medyo maganda pa ng muntit ah. Ilado ni Kuan, ni Burn.
Sabi niya, ginawilan kasi sa amin, sabi niya, ang tingin mo sa huli namin, ilang patay.
Uy, lagay mo doon, ba? Binila.
Araw kasi, wait lang.
So, oh, huwag niyo ipasok sa sila. <laughs> Hindi sila.
Bakit? Sino magpasok kan?
Muntik tayo mag, muntik tayo mag, magdidila doon kanina.
Madaan, malapit na makasulat na.
Sino nag nag
Sinabi, pilit na nga namin ni Kasuling na ipa-southwest mo.
Ayaw niyo. Ayaw niyo maniwala kung
Buti ka muna, gising ako.
Pagkawan. Oh, gisingin mo si boss, sabi ni Pablo, gisingin mo, sabi ko.
ang tagal-tagal na maglalaot.
Ipa-southwest mo, tamali na talaga yan, sabi ko. Tignan ko sa G P S, kat southwest na. Ayaw niya. Si pilit niya one fifty.
Nagbangga natin.
Hindi, bahala ka na dyan ako.
Nakita natin yung kumpisuran.
<laughs> Sabi nga niya ron, Kasuling, seven minutes.
Pito na lang.
<laughs>
Seven minutes, may maiwan ng ihi.
Rigaw, rigaw, kuha na ko mon.
Ay, nakukumpisor na ka.
Andun na yung buhay, sabi siguro nagdidila na sila, wala siguro. Baka wala silang huli, kaya nagdidila, sabi siguro.
Kaya tingnan ko agad.
Ha?
Pagising ko kumikita na itong kwan.
Ha? Oo, magdidila, magdidila malakas.
Tagal-tagal na nila lumalaot, ba't hindi na alam pasukan dito?
Eh, pa, sa, sa, nyakat, mas magaling ka pa kahit malakas, may pasok ko, wala ka, asawan, sabi ko.
Hmm?
Kahit pipikit pa ako, pag ako magpasok yun ako.
Sabi ko sa kanya, mag, eh, nung pinalit ko, eh, eh, itutok mo ng south.
Hindi, one fifty rumbo niya.
one fifty na yung rumbo niya, kay. Nung makita ko sa kanya,
Baka one fifty ang rumbo niya.
alas tres.
Oo, mag-alas tres yan eh.
Apas na talaga yan, wag bukas, talagang bangga na sila tayo. Saya naman, seven minutes, mukha tayong baryawan.
Buti. Buti sana kung, buti sana kung ilisi lang, eh, kung nabutas tayo.
Inurasan na, inurasan na.
Sudan.
Magaling.
Naiwan sa kwan.
Nabaraka na.
Naiwan sa didilaan.
Kinuha ng uncle kita nagpapa-southwest kita, nagsinyas yung nagkukumpisor.
<laughs>
Pressure na yun sa gilid.
Kal, mamuntik tayo mabaraka, Kal.
Ay, puta na.
Oh.
Eh, milyon, milyones natin ha.
Ha?
Tanda rin masira yun, sabi ko yung milyon.
Maging maliit.
Oh, bisa na ba?
Ha? You know, malaki. Kunin mo yung malaki.
Hindi na natin ano, Kuya Sulek?
No.
Wala. Ha?
Para ka naman babago-bago dyan sa bulig.
Kabisado ni pare Suling yan. Hawa siya lagi dyan, budigiro yan ha.
Puta, tadyakan ka kita.
Yo.
Tumatapang ka ng forty-five para.
Ha?
Naka forty-five.
Tayo ngayon.
Basta, gago ka, tayo ngayon, ano?
<laughs> Si.
Dito tayo, bigyan kitang plus, nakaganto na sa akin. Halika dito, ya.
Ayoko.
Yun o, banyera. Tangina na.
Ngayon magdala, kulang sa tuloy.
Andiyan ang cellphone mo?
Bra.
Tinanong lang pala ni mama mo.
Nilagay na nila doon sa ano, pinaglalagyan ko. Hindi ko naman nakita. Natulugan ka talaga?
Marami sana si Boy Boy sa kanya.
Hindi ka naman nagtanong sa bahay niyo.
Ha?
Nagtanong ako doon, wala, sabi niya.
Paano? Uh,
Grabe talaga si Ilong nun.
paano nga dami silong eh, may yabat nga pang idinaan, buong kawayan. Di marami talaga silong. Uh, problema, hindi magkain. Anong mga gawin natin?
Siyempre hindi naman natanghali naman kasi tayo lagi pumupunta, hindi naman napapalawagan.
At, at saka may bangka.
Malis-alis nga, sabi niya sa akin, dito ka lang magpalawag, alis ako gabi, sabi niya.
Paano tayo magpalawag? fifty fifty na gasolina natin nung pana.
Si Boy Boy sana yayain ko.
Wala, marami mga gasolina tumatugod.
Sorry, sixty sixty.
Masyado madayo.
No?
Boy Boy, Boy Boy sana yayain ko doon.
Oo.
Tawan ka, alam mong isang katipiran na yung makina ko. Ay, ay, iris eh.
Ulo mo.
Sayang, kalas.
Sige.
Kahit three nights pa naman na isang container niya, no?
Wala ko.
Oo, ano, doon ka lang naman sa motherboard.
Idol niya yung Tracy.
Oo, idol lagi ni Boy Boy yun eh.
Pero hindi rin talaga sila pupunta doon. Doon naman talaga rin.
Ah.
Umalis na ako doon, da. Ako, alam kong... Ay, dito na itong mga to, kako.
Nakilibog-libog pa naman kayo sa bayaw ko naman.
Ah, akala ka sana ko pupunta, nila yung konse. Nilagay nila sa nueve isda.
Hindi kayo.
May, may kariba na si George na, pare George.
Awa.
Kaya pala makarami siya talaga yung sabi ni ano kat, isang ikot lang daw ni Booking doon kat. Hindi, tatlong payo kat, tatlong pigrit. Grabe daw dawi doon.
Dami talaga ano.
Sabi ni George na walang dawi, buti punta ko si Norbe.
Wala talaga hindi magkain yung isda nung ano.
Bakit nung pumunta ako doon, kat naka, nakapasabit ako sa kita.
Kumain na sila, hindi sila magkain ng unang lahat natin.
Si, hindi naman kasi nagkikita si Fabio. Pag umikot siya, nagsingle-single. Pag walang kumain, takbo na siya.
Ay, nagano ka?
Kaya hindi man magtalon-talon yung mga isda. Silalim sila.
Huwag lang ilaw sila.
Oo, lang-lang nila sila silalim. Talon-talon sana, maniwala ko. Mamaya, huwag mo batong ng batong.
Oo.
Tingin ka talaga nila pong tingnan mo yung nasa likod
three fifty.
Kaya mo sila na pong.
two twenty-nine na lang sa'yo, boy.
Ito ba?
Hindi na na kwenta na yun.
Hindi sa akin.
Triple three.
Ba? Nagkatalan ba ako? Kala ko wala.
Yung. Palitan mo na lang kayo yun, oh. Yung ano yun, oh, yung may nakang ano, sugan. Palit mo doon isa.
Suyo?
Doon, palit mo. Ah,
Hindi yan.
Saan nilagay dito?
Balik mo doon. Palitan mo lang, Pong.
Grabe ah.
Saan mo deliver yan? Saan mo deliver? Ha? Saan mo deliver? Sabi ko, ewan ko ah.
Hindi na nga maabot. Hindi na maabot.
Kumakagay pa mo.
Na-shoot ko lang. Tawanan ko lang.
Putik ka!
Kagay ko himas, ang galing-galing mo ah.
Ha?
Kaya ako sa sigaw mo.
Light? Light?
Oh.
Light yan dyan?
Wala na lang, boy!
Pula na lang ah.
Wala na lang kayo yung start.
Wala ka pula.
Hindi, yung Marlboro.
Wala na yata. Tingnan ko lang.
Yan, let's go. Tingi. Isa.
Wala!
Marlboro daw kan meron.
Malborong gubat.
Sa dahil mawakan babait no.
Kasalanan niya ni Bayaw niya eh.
Baka kasalanan to ni bayaw mo.
Babae dalawa, baba, baba, baba. Pati naman siya, bababa na ah.
Lumukas si Buy Buy ah.
Mali naman yung puti ang binigay mo.
Ako parang pinagpo ah.
Hindi, hindi pala, lights pala yun. Pula din yun.
Kaya nga sabi niya nga, hindi niya alam kung anong kulay daw yun, sabi niya.
Daming mawakan, babak naman ah.
Pero kung gano'n naman.
Ay, hindi. Dampot.
Ito muli si Bernardo.
May dura, may durado pa sila eh?
Bigyan mo si, bigyan mo si Pare Rubik doon.
Ha?
Pwede natin ba yung dorado kan? Pwede natin bang yan?
Ha?